May mga taong kailangan lang tayo, pero hindi tayo yung mahal. Yung mga taong sasabihin sa atin na, "I need you." Pero hindi nila kayang sabihin sa atin yung salitang "I love you." Dahil kadalasan, kailangan lang tayo kapag meron silang gusto. Pero hindi talaga tayo yung mahal nila ng buo. Usahay lisod na musalig usa ka tawo samot na og kabalo ka nga wala namang kasiguraduhan. Lalo na't alam mong parang ginagawa ka lang laruan. Lisod kaayo kana bitawng imuhang ginapakita sa iyaha kung unsa ka mo love, tanan-tanan binuhos mo sa kanya. And I think that's the common reason kung bakit kadalasan tayo yung niloloko. It's because we give our all. We always give someone everything. No, nga usahay wa na'y halos mabilin sa atoa, pero tungod kay love lagi daw, tanan ihatag sa iyaha. Pero what if mabot ang panahon nga pulan ra gihapon diay na siya sa imuha? Sama adtong tawo nga ning abot sa imuhang life sa una. Nga after mahatag nimo ang tanan-tanan, nibiya lang din siya na parang wala kayong pinagsamahan. Kaya mahirap ang musalig og usa ka tao samot nag minsan ka nang niloko. Usahay na ata ng trust issues. Pero kapag nahulog na yung loob natin sa taong yun, dili pod mawala ang kana bitawng grabe ka ma-in love ana nga tao. Nga tanan-tanan kaya na yung ihatag niya. Or kaya na gyud nimong ihatag niya. Kaya nga it's very important na kapag nagmahal tayo, ang atong kaugalingon dili dapat nato pasagdan because it's not all the time, no, nga naa gyud siya para sa ato. Bahalag moingon siya nga di gyud ako kaya nga wala ka. Tungod kay kailangan lang ka. Pero dili gyud ikaw ang gigugma. Sakit man kung huna-hunaon, pero kailangan natong dawaton. Sakit kung madungog, pero mao ang tinuod. Nga usahay naay mga butang nga need na lang gyud nato i-let go. That there are things na hindi na natin pwede pang ipagpatuloy. Na may mga bagay na kahit gaano mo man kagusto, pero kung di gyud maato, wala tay mahimo. Because that's life. And I think that's part of loving. Nga dili sa tanang panahon Kung kinsa tong tawo nga imong gihigugma, maimuha. Naay usahay nga bahalag tanan-tanan na imong gihatag kaniya. Kung dili gyud ikaw ang kaya niyang higugmaon, bahalag tanan-tanan imo nang himuon. Wa tay mabuhat ni ana. Kundi kailangan na lang natong dawaton nga dili gyud kita tungod kay naa pa diay much better kaysa sa atoa. Pero kahit ganoon, bahala tuod og gi-reject ba kaya ta tong una. Kahit na makaingon ta na pinaubaya ko siya. Ang importante is minahal mo siya. Yung pagmamahal na totoo. Yung pagmamahal na kahit natapos na, you don't have regrets. Dahil imong nahatag sa iya ha, kung unsa gyud imong kayang ihatag para sa gugma. And I think that's totally fine. Giving something to someone because you love them is fine. But never give your all to someone. Samot na og kaya ra pod diay ta niyang biyaan. Paasahon, after niyang paasahon, wala na dayon. That's why it's very sad na musalig og tao. But sometimes, kailangan nating magtiwala because how can we love someone without trusting them? Pero yun na nga, there's a lot of things that we should consider first. Ato huna-hunaon nga makatabang ba ni sa imuha? Kung nindot ba ning effect sa imuha? Pero if hindi, then you'd rather leave than ipadayon ug ikaw ra gihapon ang masakitan. EmotionsGoingWild with your Hugot Babe Sugardolly. Right here on Wild FM 103.1.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.